Pumunta kami ng Baclaran para mamili pero naabutan ng ulan. Ayan, mga kambing kasi. Pagkatapos nga natin inabutan ng sipag, <laughs> kasi abutan talaga. Pagkatapos nga natin mag-operation cleaning dito sa tinitirahan natin o dito sa building kung saan tayo nagtrabaho, kung saan tayo nakastay in, and siyempre magbibigay din tayo ng oras para sa sarili natin. Siyempre tapusin muna natin yung paglilinis natin dito sa building. Kung kita nyo, nagwalis tayo, nagmap, naglinis ng C R, at kung ano pa yung pwedeng malinisan natin para pagkatapos mga idol, eh, pagos na tayo kung ano yung gawin natin. Gumala tayo, kumain, uminom. Importante, tapos yung trabaho natin dito sa building mga idol. Eh, siyempre, yung pinakatapusan niya, nilinis natin, yung C R. Siyempre, importante talaga nilisa, ah, nilalalalala, nabubulol na, nabubulol na tayo. Ah, nabubulol nga. Ayan. Siyempre, after ng linis niyan, ako, puro kasiyahan na yan mga idol. At sa wakas, natapos na rin paglilinis natin mga idol, kaya saglit muna natin iniwan yung building natin. Ako, hindi sa amin yan, nakitira lang. At pumunta kami dito sa isang K T V bar mga idol. Tigwan bate lang tayo, naglakad, pupunta ng Baclaran. Nakita nyo, yan yung simbahan ng Baclaran mga idol. Eh, plano namin sana, mamili kami at mag-ikot-ikot din sa Baclaran, maghahanap ng mura. Kasi nga ayaw namin ng mahal, gusto namin ng mura. Kasi nga gipit din kami, kaya tipid-tipid lang mga idol. Kaso nga lang, naabutan tayo ng ulan mga idol, napakamalas talaga, kaya stranded kami.
Stranded.
At nang tumila ngayong ulan mga idol, ay agad-agad kami pumunta dito sa isang stall. Ayan mga idol, oh, sari-saring pagkain yung pwedeng mabili mo dito sa palengke sa Baclaran mga idol. At nakabili na nga kami ng mga gamit dyan, mga pagkain namin, grocery, bigas at ulam para pag-uwi sa bahay, magluluto na lang tayo at kakain mga idol. At yung time na yan mga idol, ay pauwi na talaga kami. Napakasungit talaga ng panahon dyan, traffic pa. Buti nga lang naglalakad lang kami kaya walang traffic dito sa overpass mga idol. At yung time na yan mga idol, malapit na talaga sa bahay. At pagdating ng bahay, gutom na, pagod pa, kaya nagluto tayo ng manok mga idol. Yung lulutuin nating manok mga idol is adobo. Adobo mga idol, eh wala nang paano-ano, wala nang arte-arte. Kasi nga gutom na, i-direct na lang natin yan mga idol. Wala nang gisa-gisa. Nako, pareho lang yan pag maluto. <laughs> Ah, yan yung tinatawag na direct to the point na adobong manok mga idol. Kaya ayan lang, pakuluan lang natin yan, timplahan. At okay na yan mga idol, basta magkulay, ah, tsokolate na yan o kulay brown. Nako, pwede na yan. Sus, arte-arte pa, importante luto at makakain tayo mga idol kasi nga gutom na at pagod pa mga idol. At nang maluto na nga mga idol, eh dyan na sa plato natin. Naku, wow, ang sarap niyan mga idol, kahit direct to the point na yan mga idol. Kaya kain muna yung mga pagod mga idol. Uh, pagod lang yan, pero hong hab-hab pa rin sa pagkain yan. Tara mga idol, thank you for watching.